Bago lang nating nakasama si Bhemg.
Ah.
Sama natin siya sa video. Meron akong logic para kay Bhemg.
Logic ito.
Logic ito.
Ah. Hindi ito kagaguhan, ha.
Hindi ito kagagawa.
Ah, logic ito. Naniniwala ako.
Ayan. Merong isang classroom. Ngayon, doon sa classroom na yon, may isang batang retarded.
Ang galing mo, Andoy. Ang galing.
Kaya lang, nagpunta sila sa...
Kaya lang, nagpunta sila sa
Ay! Nagpunta sila sa zoo. Field trip. Ngayon, nakakita sila, daming hayop. Sabi muna ng teacher, okay class, tingnan nyo to. Sabi nung retarded na bata, ma'am, ma'am, alam ko kung anong hayop yan. Elephant! Palakpakan niya mga estudyante.
Galing.
Yay! Ang galing ng retarded! Tapos, lipat sila. Nakakita, mahaba liig. Sabi nung retarded, ma'am, alam ko kung anong hayop yan. Giraffe! Hindi palakpakan naman. Wow! Ang galing ng retarded!
Galing, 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 galing.
Sobrang galing ng retarded. Tapos, meron silang nakita na gano'n. Ganun. Sabi, ma'am, alam ko yan. Unggo yan, unggo yan. Di palakpakan na naman yung mga tao. Sabi, yay! Ang galing ng retarded. Sobrang. <laughs> Yay, galing ng retarded. E di, lakad pa sila. Meron silang nakita yung ano, yung hayop na parang kabayo, tapos may mga stripes, stripe na ano.
Oo.
Zebra, zebra.
Zebra.
Yeah! Ang galing ng retarded!
Logic ito.
Logic ito.
Oo. Hindi ito kagaguhan, ha.
Hindi, hindi palakpakan naman. Wow! Ang galing ng retarded!
Galing, galing, galing.
This video was not meant to make fun of people with disabilities. This is for entertainment only. Thank you.
Let's get ready to jump!
The man, the man you call, you call.